Gustong palagyan ng calorie count ang menu ng mga restaurant sa Quezon City. Solusyon daw yan para maiwasan ang ilang nakamamatay na sakit. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Anong favorite meal mo? Mahilig ka ba sa one-piece chicken with rice, tapos may side pang french fries at burger? Ganahan ka pa kayang kumain kung bago ka pa sumubo, ay may magsasabi sa iyong halos isang libo na ang calories niyan. Sa Quezon City, isinusulong na ilagay sa menu ng mga malalaking restaurant at food chains ang calories ng bawat order. Pirma na lang ni Mayor Joy Belmonte ang hinihintay para maipatupad ang calorie labeling ordinance. Importante raw na alam mo ang bilang ng calories na kinakain mo. Ayon sa Quezon City L G U, mahalagang magabayan ang publiko tungkol dito lalo't dumarami ang mga obese sa Pilipinas. Katunayan, base sa datos ng D O S T Food and Nutrition Research Institute mula twenty fifteen, makikitang pataas ang trend ng mga overweight at obese na mga nasa edad dalawampu hanggang limampu't siyam. Bagamat mas mababa, pataas din ang trend ng mga overweight at obese na senior citizen. Paliwanag ng mga eksperto, lahat ng kinakain natin may calorie na nagbibigay enerhiya sa ating pangatawan. Pero kung hindi ito mabuburn, magiging taba ito at hindi yan healthy. Pwede yung maging risk factor ng iba't ibang klase ng sakit, gaya ng diabetes, hypertension at sakit sa puso na kabilang sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay sa Pilipinas. Iba-iba rekomendadong calories depende sa kondisyon ng isang tao.
A common tao doesn't know ano ang content ng kanyang kinain. Pero at least aware ka, oops, ang dami ko palang kinain ngayon. Bukas maglalakad ako ng ganito <laughs> kahaba.
Sakaling ipatupad na ang ordinansa, mapipilitang mag-adjust ang mga restaurant sa Q C.
Makapal yung menu namin. So imagine mo yun, aaralin namin bawat isa yung mga menu doon. So it would take a process and a, probably a period of time to do that.
Pati ang mga karinderya, nangangamba na posibleng maapektuhan nito ang kanilang kita.
Kasi po, mag-ano na rin yung tao, magkocontrol na din yan, kumain.
Paano kung malalang sa isang kilo kung ilang calories ang ano niya, ng content niyan. Siguro kailangan mag-conduct sila ng mga training. Hindi naman kami nag-aral nga ng nutritionist para ma- malaman namin ilan ang content ng, ng calories sa bawat pagkain.
Paglilinaw naman ng Q C L G U para pa lang sa mga malalaking restaurant at food chain ng calorie labeling ordinance. Bagamat target din nilang ipatupad yan kalaunan sa mga karinderya, tiniyak naman ang mga katuwang sa pagbuo ng patakaran. Natutulungan nila ang mga maliliit na negosyo.
With the smaller food businesses, there are some concerns. Quezon City will provide some technical assistance and possible incentives for these small, uh, small food businesses.
Suportado naman ng Department of Health ang naturang ordinansa. Hinihikayat din nila ang iba pang mga lokal na pamahalaan na tularan ito.
Kasi importante alam natin yung bilang. Baka bili lang tayo ng bili, kain lang tayo ng kain. Para siyang pera na pagka inipon natin, nagbabangko tayo, yun nga lang, hindi siya sa bangko pumupunta, sa bewang siya pumupunta.
Pero paalala pa ng D O H, dapat pa rin niyang sabayan ang pag-ehersisyo at sapat na tulog para iwas sakit. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.